Spear News.
Ilang sundalo sasailalim sa livelihood training na papangasiwaan ng DA. Malayong isla sa Albay, hinandugan ng mga medical and dental services, 9th ID nakilahok. Pagpapalakas ng puwersa ng Laang Kawal sa Bikol, paksa sa idinaos na pagtitipon. Tama at mabilisang pagresponde sa mga sakuna, ipinamalas ng Spear Troopers sa Earthquake Drill. At sa trivia ni Tito Bal, ating alamin, sino nga ba ang nangangalaga sa oral health ng mga sundalo? Magandang araw, Bicolandia! 4 na buwang livelihood training para sa mga sundalo nagsimula na. Kaalaman sa pagpapalago ng mga pananim, sentro ng aktibidad, ang detalye ihahatid ni Christina Tole.
Pormal nang binuksan nitong araw ng Biyernes ang pagsisimula ng halos 4 na buwang livelihood training para sa tropa ng Service Support Battalion o SSBN na pangangasiwaan ng Department of Agriculture.
Bali, ang objective po ng activity na to ay makapag-train ng hindi lang AEWs pati yung other clients, especially sa farmer, for sa inyo din po ng knowledge about sa vegetable production technology. Ibig sabihin, hindi lang sa mismong pagtanim ay yun na yung ituturo namin, kundi hanggang sa paglaki nito, hanggang sa ma-harvest po ninyo kung ano po yung tinanim ninyo. Parang kung ano po yung tinuturo namin dito sa mga SLTOT participants na nag-experiment, ganun din po yung gagawin nila dito. Kumbaga, ire-report nila kung ano yung nangyayari doon sa tanim, i-report nila kung ano yung anong insekto yung dumapo, kung ano yung ginagawa ng insekto mismo doon sa tanim. Ito po kasing FFS ay meron tayong 5. Opo, isa po itong site dito sa Caroyroyan, tapos meron po tayo sa isa sa Cadlan, Pili, CamSur, may dalawa tayo sa Ocampo and isa sa Bula.
Ang nasabing aktibidad ay may titulong Farmer Field School on Vegetable Production Technology na may layuning matiyak ang food security sa loob ng kampo at maging sa kanilang mga pamilya at komunidad.
Ang season-long training of trainers o kilala sa SLTOT on Vegetable Production Technology ay bahagi lamang ng aming Military Livelihood Education Program dito sa SSBN sa pakikipagtulungan ng Agriculture Training Institute ng Department of Agriculture Region 5 na naglalayong tiyakin ang pagkakaroon ng food security. Gayon din ang pagkakaroon ng extra source of income para sa ating mga tropa at para sa kanilang pamilya.
Ang SSBN ng 9th ID ay aktibo sa ganitong mga inisyatiba na ngayon ay may malawak ng gulayan sa loob ng kampo na tinawag na Suportador Farm.
Nung ini-start natin itong Suportador Farm ay marami talaga tayong inaasahan, no? Lalong-lalo na sa ating mga tropa. Of course, umaasa tayong maging mahusay at scientific. Ito ang pinaka-importante, no? Scientific ang pag-produce ng ating mga gulay at pagkain. Umaasa din tayong makatulong Silang maibsan, no? Maibsan ang kakulangan ng supply ng pagkain at gulay. Of course, umaasa din tayong i-cascade nila ito o ibahagi ang kanilang kaalaman sa kanilang pamilya, sa kanilang kasamahan, maging sa kanilang kababayan. At sa pamamagitan nito ay mahikayat natin ang ating mga kababayan din na magtanim.
Samantala, sa hiwalay na aktibidad, sumailalim din sa pagsasanay sa tanggapan ng DA ang iba pang tropa ng 9th ID patungkol sa mushroom production na layon ding ituro sa ibang sundalo, CAFGU at former rebels. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.
Kabungahan Island sa Bacacay, Albay, hinandugan ng mga libreng medical at dental services. 49th ID at dental team ng 9th ID nakiisa. Yan ang balitang hatid ni Mark Lacrua.
Hindi naging hadlang sa 49th Infantry Battalion at Medical and Dental Team ng 9ID ang layo ng isla ng Sitio Kabungahan, Barangay Namanday, Bacacay, Albay para makiisa sa ginanap na Medical and Dental Mission ng Mercy Ministry Green Hills Christian Fellowship Ortigas nitong nakaraang Hunyo 22 hanggang 23. Ito'y para handugan ng mga libreng serbisyo medikal ang mga residente sa isla tulad ng free check-up, dental operation, operation tuli at haircut, gayon din ang pamamahagi ng mga libreng gamot. Dahil dito, labis ang pasasalamat ng mga residente sa lugar sa mga natanggap nilang serbisyo at umaasang masusundan pa ito ng marami pang mga kaparehong programa. Samantala, matagumpay rin na nabigyan ng kaparehong programa gayon din ng livelihood at financial assistance ang mga residente ng Barangay La Laguna at Barangay Marintoc, Mobo, Masbate sa isinagawang Retooled Community Support Program o RCSP Caravan na nilahukan naman ng 2nd Infantry Battalion. Mula dito sa probinsya ng Albay, kapayapaan para sa lahat. Mark Lacrua, Spear News.
Ginagampanang papel ng Army Reservists sa Bicol, binigyang halaga sa idinaos na pagtitipon. Yan ang inantabayanan ni Jiro Banania.
Nagsama-sama sa isang pagtitipon ng mga military reservists kasama mga retiradong sundalo sa isinagawang Reservist and Retiree Affairs Family Conference nitong araw ng Biyernes sa himpilan ng 9ID. Sa nasabing programa ay binigyan ng pagkakataon ng mga kalahok na makapaglatag ng kanilang mga programa gayon din ang pagpapalitan ng mga kuro-kuro upang mas mapalakas pa ang puwersa ng mga laangkawal sa Bicol. Ang nasabing programa ay pagpapakita ng kahalagahan ng ginagampanang papel ng mga reservists na boluntaryong sumasapi sa Armed Forces of the Philippines para makatulong sa pagbibigay seguridad sa bansa. Kapayapaan para sa lahat. Jero Banania, Spear News.
Pagresponde ng tama at mabilisan sa mga sakuna ng Spear Troopers, muling nasukat sa second quarter National Simultaneous Earthquake Drill. Narito ang report.
Nadaganan ng mga bumagsak na bakal at bato ang nirespondihan ng mga sundalo sa mga gumuhong gusali sa loob ng himpilan ng 9th ID dahil sa pagtama ng 7.3 magnitude na lindol. Yan ang senaryong ginawa ng 9th ID kasabay na makikiisa sa second quarter National Simultaneous Earthquake Drill nitong Biyernes, Hunyo 28, upang makita ang kahandaan ng bawat miyembro ng rescue team sa nasabing kalamidad.
Napaka-importante ang kahandaan at preparasyon sa mga ganitong klaseng nagbabagong sistema sa ating paligid. Ano? Ang pinaka main objective ng drills na to ay makita yung kahandaan, preparasyon at ang reaksyon ng ating tropa kung gaano sila magre-rescue dito sa loob ng 9 Infantry Division.
Ipinakita rin sa aktibidad ng mga sundalo ang duck, cover and hold para makaiwas sa posibleng epekto ng lindol, gayon din ang pagiging alerto at kalmado sa oras ng sakuna. Maliban dito, ipinamalas din ng Signal Battalion ang kanilang galing sa pagsasaayos ng komunikasyon na isa rin sa naapektuhan ng mga kalamidad. At upang matiyak ang maayos na execution ng earthquake drill, nagsagawa rin ng assessment ang Spear Troopers sa pangunguna ng 9th Installation Management Battalion. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News. Sino nga ba ang nakatalaga upang mangalaga sa oral health ng mga sundalo? Yan ang ating alamin kay Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal.
Alam nyo ba sa Philippine Army ay mayroong nakatalagang mangalaga sa oral health ng mga sundalo? Ang mga dental detachment sa hukbong katihan ng Pilipinas na tulad nito ay mayroong mga professional na doktor o mga military dentist. Ito ang 9th Dental Detachment na siyang nangangasiwa para mamonitor ang kalusugan ng Spear Troopers pagdating sa kanilang ngipin o bibig. Ma'am, sino po ang nangangalaga sa oral health ng mga sundalo?
Ang AFP Dental Service ang nangangalaga ng oral health ng buong kasundaluhan, mapa-Army, Navy at Air Force. Dito sa Bicolandia, ang 1369th Dental Detachment ang pangunahing nangangalaga sa mga kasandalahan na organic at OPCON ng 9IDPA.
Sila ang tumitiyak sa maayos at malinis na mga ngipin ng Spear Troopers dahil ito'y bahagi ng kabuuang kalusugan ng mga sundalo upang kanilang magampanan ang kanilang mga sinumpaang tungkulin. At upang masiguro na sila'y nabibigyang kaukulang serbisyo, patuloy na isinasaayos ng organisasyon ang mga kinakailangang kagamitan ng bawat dental detachment.
Upang matiyak na maayos at maalagaan ang oral health ng ating mga kasundaluhan, Ang mga sundalong dentista ay nagko-conduct ng regular examination for early detection and prompt treatment ng mga oral diseases. Nagsasagawa rin ng oral health education at preventive upang maiwasan at ang tuluyang pagkasira ng mga ngipin ng mga sundalo. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, tinitiyak na ang oral health ng mga sundalo ay nasa pinakamabuting kalagayan na mahalaga para sa kanilang pangkalahatang kalusugan at kahandaan sa serbisyo pangseguridad at kapayapaan ng buong Bicolandia.
Kasama rin sa binibigyang pansin ng organisasyon ay ang kanilang mga dependent. Gayun din ang pagiging aktibo nito sa pakikibahagi sa mga dental mission sa komunidad bilang pakikiisa sa pagpapanatili ng magandang ngiti ng mga Pilipino. At yan ang ating munting kaalaman. Mula dito sa 1369th Dental Detachment, ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
At yan ang mga balitang aming tinutukan. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Kung gusto niyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.